Brad Cardong, salamat. Congrats Kay naayo na ginawang page.
Salamat kayo.
Padayon.
Salamat kayo, Dol.
Salamat ani. Alukan mi.
Talo.
Mayong adlaw sa inyo hantanan diha ang mga idol, no. So karon og natingala mo nga wala na ko'y upload-upload sa sulod sa 3 months. So karon nakasugod na kitag upload tungod kay naayo na gyud ang ato ang page, no, kay baluman mo og naunsa nga ako ang page kay na-restrict man ang ato ang page, no. Pero karon dako jud ang ako ang pasalamat karon kay naayo na gyud ang ako ang page. Sayang kaayo, no, og dili maayo kay niabot ba ta og 2.2 million followers. Sayang kayo og dili maulian sulod sa 3 months. Karon naulian na gyud ang ato ang page, no. So ipaila-ila na ko sa inyo ha, og kinsa ang nag-ayo sa kuang page, no, og kamo og nangadaot ang inyo ang mga page diya, mga uban diya nga content creator, wala na ko ilain i-recommend sa inyo nga pinakakusgan gyud nga ayo gyud og page gyud mao ni si Robert.
Yes.
<laughs> Good morning, good afternoon sa inyong lahat. <laughs>
So Good evening.
Good evening.
<laughs> Ilaila po na ko sa inyo ha, og nakaila mo na si siyempre si Istorbot.
Wala mi ang kinabuhi kung walay
Botbot!
<laughs> Brad Cardong, salamat. Congrats Kay naayo na ginawang page.
Salamat kayo.
Padayon.
Salamat kayo, Dol.
Padayon sa pag-upload. Kay daghan kayo.
Salamat kayo.
Malingaw.
Congrats.
Daghan kayo malingaw ha. Mutanaw sa imong mga video. Kamo ni Kimi with Cardong ha. Ah, pasalamat ani. <laughs> Alukan mi.
Talo.
Salamat, brother. Grabe ka ng profiling nga tao. Wala.
Salamat kayo, Dol.
Wala noon, hanggang ngayon.
Salamat kayo.
Congrats, congrats, sir.
Salamat kayo.
Congrats, sir.
Walang pagbabago.
Padayon, padayon, padayon.
Lipay kayo ko karon no kay naayo ang ato ang page, no, magapadayon na gid ta og mga kabuang nga kuan, mga komedy ba.
I love you. Magpakatawa, palingaw.
<laughs> Oh.
Bitaw, ayaw ninyo seryoso.
Oh, ayun seryoso. Tapos may ang kakao ah.
<laughs> Bitaw. Mao nga padayon kita karon no kay abi na ko wala na ko'y tsansa nga dili na mulian ang ato ang page, pero karon nimbalik akong tsansa nga naulian ang ato ang page, no, so makabalik na kita upload sa ato ang page, mga ka-idol.
Di na mulian, di na mulian. Ah, kana, padayon, brother. I love you. With Kimi.
Lipay kay si Kimi kay naulian ang ato ang page, no. So makabuylo na kitag buhat og video ani. So unta suportahan gyapon ko ninyo, mga ka-idol, nga mubuylo ato ang video ug upload. So karon kani sila nagasugod pa pud sila og vlog. So unta suportahan gyapon nato ni, no. I-follow nato ni si Storbot, no.
Storbot.
Oh, Storbot og si
Robert the Magician. Boy Alas.
Boy Alas.
Yeah.
Okay, Boy Alas lang malakas.
Katong may mga okasyon na, mga okasyon gikan sa anniversary, birthday, tanan-tanan. Ganahan mo og paglingaw. Ikaw na bahala na, brother.
So kani maayo kini mo magic magic ni kay mao maning karang damang dito sa kuan.
Tagum.
Tagum.
<laughs> Ah, ganahan mo ha, mo invite ni Kuan, mo invite ni Boy Alas. Nasa comment section ang link.
<laughs> Paldo tadi ah, paldo.
<laughs> So mo lang to, daghan kayo salamat.
I love you all.
Bye-bye.